Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ang tanong, kapatid, anong oras ka gumising kanina sa madaling araw? Ikaw ba ay nakagising ayon sa pagtatakda ng Allah o ayon sa iyong pagtatakda? Ikaw ba ay nakagising ayon sa kagustuhan ng Allah o ayon sa sarili mong kagustuhan? Inumpisahan mo ba ang araw mo sa pamamagitan ng pagdarasal ng Fajar ayon sa pamamaraan ng Sunnah na ipinakita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Batid mo ba ang narapat mong gawin, o aking kapatid sa pananampalataya? Nang ikaw ay tumayo mula sa pagkatulog, minamasdan ka ng Allah. Ang Allah ay namakas- namasid, nakamasid sa iyo. At siya ay umaasa na kakausapin mo siya. Kahit sana sa maiksing pananalita, pagpapasalamat sa Kanya para sa bagong araw, o pasalamatan siya sa mga nangyari sa iyo kahapon. Ngunit, ikaw ay abalang-abala para sa iyong magiging kasuotan na iyong gagamitin pagpasok mo sa trabaho. Ganun pa man, kapatid, habang ginawa mo ang mga ito ng may pagmamadali, may natitira ka pang ilang minuto para tumigil ng bahagya, para tumigil ng ilang sandali, para alalahanin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit, ikaw pa rin ay abalang-abala. Sa kabila ng kawalan ng utang na loob mo sa Allah, inilawan ng Allah ang kalangitan para sa iyo. Nilagyan pa niya ito ng iba't ibang kulay at nakakabighaning tunog ng mga ibon. Upang sa ganon, nang malaman na ikaw ay makakaalala pa rin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit sa kawisawiyang palad sa kabila nito, ay hindi mo pa rin ito nabibigyan ng pansin. Habang ikaw naman ay patungo sa iyong trabaho at buong araw, hindi ka man lang naantig para magpasalamat sa Kanya. Kasama mo ang iyong mga gawain. Sa palagay ko, ikaw ay sobrang abalang-abala para maalala mo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Nang ikaw ay pauwiin na mula sa iyong trabaho, napagod ka, kaya't ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpadala ng ulan para sa iyo upang mawala ang iyong kapaguran.
Gumawa siya ng pabor, ipinagkaloob ka ng maraming biyaya upang mapasalamatan mo siya. Ngunit ikaw ay nagalit at nayayamot dahil sa patak ng ulan. Umaasa ang Allah na kakausapin mo o alalahanin mo siya. Meron ka pang natitirang oras para sa iyo o kapatid sa pananampalataya. Nang makarating ka sa iyong tahanan, mayat maya, binuksan mo ang telebisyon. Mayat maya, binuksan mo ang iyong computer para mag-Facebook, para manood ng YouTube, at kung ano-ano pa. At oo, may oras ka pa sa telebisyon, may oras ka pa sa magbabad ng Facebook, ngunit sa Allah ay wala ka ng oras. Habang ikaw ay nanonood ng telebisyon at kumakain ng hapunan, hindi man lang sumagi sa isip mo, kapatid, kung bakit at papaano ka naparito sa ibabaw ng mundo. Napapansin mo ba na ikaw ay pagod at tahimik? Kaya't dito, ginawang madilim ng Allah ang kalangitan at may liwanag para sa kalawa, kaala, kaalwaan mo, para sa kaginhawaan mo. Hindi ka kailanman niya iniwan sa gitna ng kadiliman. Bagkus, binago niya lamang na may kasamang nakakamanghang mga ilaw at liwanag para sa iyo. Kahit makikita mo ang mga buwa, ang buwan, ang mga bituin sa kalawakan na kung saan ito ay nagbibigay ng ilaw sa kabila ng kadiliman para sa iyo, para sa iyong kaginhawaan o kapatid sa pananampalatayang Islam. Ito ay sadyang napakaganda. Ngunit, ikaw ay walang interest na masilayan ang mga ito. O wala man lang pagpapakita ng paghanga mula sa iyo sa mga bagay na nilikha ng Allah para sa iyo. Sa panahon na ikaw ay natutulog, bakit sa iyong sarili? Bakit sa iyong sarili ang sobrang pagod? Pagkatapos, pagkatapos ka magpaalam sa iyong pamilya sa pamamagitan ng pagsabi ng good night, ikaw ay matutulog na. Inilatag mo ang iyong katawan at agad-agad na nakatulog.
Ginawa ng Allah ang iyong pagtulog ng may malamig na simoy ng hangin at mga tunog ng mga hayop sa gabi. Kung gugustuhin ng Allah o aking kapatid na ikaw ay parusahan, hindi ka niya papatulugin. Ngunit sa kabila nito, hindi mo man lang naisip at magpakita ng pasasalamat sa Kanya na samantalang siya ay nandyan lagi para sa iyo. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay lubusang mapagtimpi higit pa sa nainiisip mo, kapatid. Kaya nais ka din niyang turuan upang papaano o kung papaano ka magtimpi sa iba. Mahal ka niya ng labis-labis, tandaan niyan, na kung saan ginagawa niya ito sa iyo araw-araw sa kabila ng walang utang na loob mo sa kanya. Ang mga magagandang tanawin na kanyang ginawa para sa iyo, ang mga ito ay hindi niya kailangan. Well, ito na naman, tatayo ka naman ulit sa iyong pagtulog. Kung hindi dahil sa kanyang pagmamahal sa iyo, aking kapatid, hindi ka niya bibigyan pa ng panibagong magandang araw. O ito ba ay gagawin niya? Sa kabila ng kawalan ng utang na loob sa, sa Allah subhanahu wa ta'ala? Inaasahan mo ba ang kasuotan na nakikita mo? Ngunit, nasaan na ang mga mamahalin mong kasuotan? Mga hiyas, mahagarang tirahan, sasakyan at iba pang mga bunga ng iyong pagsusumikap. Yan, nais mo bang malaman kung ano ang dapat na iyong gagawin pa, o aking kapatid? Tandaan mo na kapag ikaw ay binawian ng Allah, na kapag ikaw ay tulad ng na, anumang nakita mo sa larawang yan, ay tunay na hindi mo na wala ka ng pag-asa na babalik pa para baguhin ang iyong mga pagkukulang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah sa banal na Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. O aking Rabb, ibalik mo ako sa daigdig, sasabihin niya na kapag dumating ang isa sa kanila ang kanilang kamatayan, at sasabihin niya, O aking Rabb, ibalik mo ako sa daigdig upang mapagpunan ko ang anumang aking sinayang na paniniwala at pagsunod. Subalit ito ay hindi mangyayari sa kanya, dahil ito ay salita lamang na kanyang sinasabing kasinungalingan. At sa pagitan niya at ng daigdig ay may harang na nagpipigil sa kanyang pagbabalik tungo sa daigdig hanggang sa araw ng pagkabuhay na manguli. So ito ay aking pagpapayo sa aking sarili at gayon din sa iyo o aking kapatid, na sa lahat ng bagay, anumang oras na ating ginagawa, ay lagi nating alalahanin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kapag inaalala natin ang Allah subhanahu wa ta'ala, ay katiyakan tayo din ay kanyang alalahanin, kaginhawaan man ito o pagsubok.